I am Reverend Father John Paul P. Cabrera.
Ibang post niyo po, Father, ano, medyo may mga comedy skits din po.
Oo.
At yung iba nagva-viral po, Father.
Alam mo, oo. Alam mo, yun yung kailangan ng tao ngayon, eh, social media. Lalong-lalo na ngayong panahon natin, ano, yung maraming mga vloggers na magagaling. Meron ding mga vloggers na basta sumikat lang, kahit bastos yung sasabihin, kahit magmura, okay lang sa kanila. So bilang pangontra siguro sa mga ganong bagay, kailangan nating, we have to share the message of the Lord. Isip tayo ng mga inspiring words, inspiring stories, comedies, just to make people appreciate still the word of God. At least, hindi lang puro kabastusan. Kasi kapag nakikita nila puro bastos, puro mura, baka yung next generation, karamihan nagmumura na, karamihan bastos na. Oo. So, panglaban natin sa mga ganon, ano.
And that is one way of telling the people po na ang simbahan ay hindi boring po, Father. Ano?
Oo. Iniisip kasi nila, kailangan if I attend the mass, I will be entertained. Eh, hindi naman entertainment yung misa eh. So sa ibang avenue mo ngayon tirahin yung mga kabataan, lalong-lalo na yung mga taong hindi nagsisimba, kapag nakikita nila sa Facebook page na, oh, <laughs> komedyante yung pari na to, oh, naglalaro ng basketball yung pari na to, oh, ganun pala yung simbahan, hindi boring, masaya. Totoo naman yan, sa kanta pa lang ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. De patunayan natin sa kanila.
Father,